May nahingi pala akong chayote guys. Ayan. Tumubo na siya. Hiningi ko sa coworker ko, lalaki. At mahilig din siyang magtanim-tanim. At doon ko siya ilagay. Nilipat ko pala yung aking uh, beans. At masyadong mainit doon sa pinaglalagyan ko. Kaya ayan, naninilaw. Kaya ayan siya, oh, may ano na siya, oh. Bunga na siya. At yung abnormal kong kamatis siya, nagdidilaw na. At dito ko to siya ilagay. Mm, nilagay ko na kasi dito guys, kaya lang inalis ko at pinakita ko sa inyo. Diyan ko muna siya ilagay kasi itong kamatis na ito, pag hindi pa ito siya uh, gumaling, ayan, nag-ano na naman siya, oh. Ay aalisin ko siya at yan lang ang bunga niya. At ito na rin ang paglagyan ko ng aking um, yung sayote. Kailang isprayhan ko siya guys. At kanina may langgam. Kaya dyan siya guys. At dati-dati nilalagay ko siya doon. Kailang sumubra naman ang init. Kaya dito ko na lang siya ilagay, di ba Charlie? At yun, nagmukbang na naman ang aking daga. Minukbang ang aking kalamansi. Kaya kailangan ko ring alisin yung mga nagkandahinog ng kalamansi guys. Yung iba kinuha ko na. Ayan, kunti na lang siya pero kailangan ko siyang alisin. At nagkalat ang aking pangalan nito, ang aking yard. Kasi yan oh, mga pinagkainan ng uh, daga. Saka update ko pala sa aking kalamansi, I mean grapes. Uh, hindi siya maganda ang ang produce niya ngayon guys, hindi maganda. Dahil dati-dati dito pa lang marami na akong grapes. Ngayon, ayan oh, yun lang ang bunga. Tapos meron din doon at dito. Ngayon, meron pang isa dito. Sana, kaya lang nung inayos ko na, nabali yung sanga. Kaya, ayan, kapiranggot na lang yung ano ko. Bali, tatlo lang ang nakikita ko.
Ayan siya. So, better luck next time for me. Ang dami niyang ano. Sabagay, nag, nag, naglagay siya, nagbigay siya ng lilim sa akin at ngayon nga ay talagang mainit na dito. Di ba, Charlie? Ayan si Charlie, guys. Yung kapitbahay ko across the street, naboboard yata yung apo. Kaya dito ko sila pag pinaglalagay, guys, kasi talagang mainit yan, oh. Ang, ang init-init. At dito na lang ako magtapos. Pinakita ko lang sa inyo na ayan siya, oh. Sa sobrang init ito eh. Ayan, oh, natuyo talaga siya. Kaya kahapon ng umaga talagang hinila ko na talaga siya. At itong aking abnormal na kamatis, sana walang kakain dyan. Ayan, nandyan sila. Kaya, pero ang ganda ng ano na, guys, ang ganda ng araw ngayon. At kailangan ko na naman mag-trimming doon, mag-trim sa aking bougainvillea. At dito na lang ako magtapos, guys. Yung ano ko pala, tinakpan ko yung aking fountain at ang bilis matuyo ng ano, yung tubig. Lagi akong nag, uh, nagre-refill. At ang laki ng ano ko ngayon, tubig ko last month, ang laki, ano, almost a hundred dollar yung ano. Eh, malaki na rin yun sa atin, di ba? Mga, what, six something? Six thousand. Yun, kasi mataas ngayon ang dollar eh. At okay, dito na lang magtapos. At parang na, naantok ako. Okay, at ingat kayo lahat. Bye-bye.